Sa video na ito ay kwento ko sa inyo ano yung warrior mindset meron kami na mga members ng P M A Class of nineteen ninety-four at O C S Class eleven dash nineteen ninety-four na napili na ma-assign sa First Scout Ranger Regiment. Sa panahon na yon, taong nineteen ninety-five, nagsimula na ang kaguluhan sa Mindanao, particularly sa mga terrorist attacks ng Abu Sayyaf Group. Doon naman sa Central Mindanao ay kasagsagan ng operations laban sa New People's Army at meron na ring mga kaguluhan sa Moro National Liberation Front at maging sa Moro Islamic Liberation Front. Para sa amin na na-assign sa F S R R at voluntaryo na maging mandirigma, ang gusto namin ay ma-assign mismo doon sa heat of the battles. Kaya, expected yon na mag-aagawan kami kung sino ang makakuha sa slot na maging platoon leader sa mga Scout Ranger companies. So nag-usap-usap kami dahil sobra sampo kami, around fifteen kami na mga officers, mga bagong lieutenants, uh, during that time. Andun kami sa Fort Bonifacio, yung kampo dati ay ang kasalukuyan nasa bandang Heritage Park ngayon. Uh, katabi ito sa Army Intelligence Regiment, dati I S G o Intelligence, uh, Service Group ng Philippine Army. At dahil, uh, kami lahat ay gusto na ma-assign sa kam-, kumpanya, ay sampu lang yung kumpanya, o around twelve actually during that time. Pero ang ma-assign is only about ten dahil puno ang slot and gusto nila may matira sa headquarters. So sa usap-usap namin, uh, kami nila, uh, noon ay si Lieutenant Dirilo, Lieutenant Criste, Lieutenant Sababan, Lieutenant Almodovar, Lieutenant Binulbay, Lieutenant Cordoba. Sabi ko, what about magbunutan na lang tayo para patas, no? Transparent, walang pabor-pabor. So kinausap namin si noon ay si Captain, uh, Rene Glenn Pahe, ang aming, uh, G one, na kami ay magpalabunutan. So yun na nga ang ginawa namin. Ah, grabing dasal ko noon. Uh, gusto ko talagang, uh, ang, ang alam mo yan, um, yung mga sikat na mga warrior ng mga kumpanya sa panahon na yon ay ang sixth Scout Ranger Company. Ang company commander nila noon ay si First Lieutenant Robert Edward Lucero, yung Medal for Valor.
Uh, hindi pa siya M O V during that time, no? Uh, ang fourth Scout Ranger Company na noon ay under kay uh, First Lieutenant uh, Adrian Angel Shevert. Ang First Scout Ranger Company na under kay First Lieutenant Cirilito Sobejana, another Medal for Valor awardee uh, sa taon na yon, no? At uh, maging ang uh, uh, yung, yung tatlo yan, yung tatlo, yung sikat na yan, yung tatlo, First, Fourth, at saka Sixth S R Company. Lahat yan ay nakadep- nakadeploy sa Mindanao. Ang Sixth Company ay andun yan sa Cotabato, North Cotabato, pero nag, uh, nadideploy yan sa uh, Central Mindanao area talaga, uh, particularly Maguindanao, no? Against the Moro Islamic Liberation Front uh, sa panahon na yon. Ang fourth at ang First Company ay nasa Basilan, no? Meron doon dati uh, Task Group Panther dahil hindi pa nabuo nung panahon na yon ang First Scout Ranger Battalion. So yung T G P under kay noon ay Major Noel Coballes ang may hawak doon sa uh, dalawang kumpanya na, na nasa Basilan dahil nagsimula na nga nung panahon na yon ang uh, Abu Sayyaf, no? Uh, atrocities. Meron ng mga kidnapping, meron ng mga bombing, at uh, uh, ang mga Abu Sayyaf uh, under kay uh, Abdurajak Abubakar Janjalani, uh, yung uh, dating member ng uh, Tabligh Jumaat na nagtatag ng armed group, yun ay ang Abu Sayyaf, ay doon nag-ooperate sa mainland uh, Basilan, no? Sa island ng Basilan. So, lahat kami gusto mapunta doon sa Basilan. Of course, sa akin, okay lang kung mapunta ako doon sa sixth S R C, warrior din sixth S R C, andun sila during that time, andun sila Lieutenant Durante, <laughs> ah, at saka si Lieutenant Lucero, First Lieutenant Lucero, captain yata siya during uh, that time, no? Um, so nagbunutan kami. Ako, nung binunot ko, talagang grabing dasal-dasal ko noon na makuha ko. Pagbunot ko ngayon, pak! Sus, ang nakuha ko. First Scout Ranger Company. Oh, grabing tuwa ko. Gayay! Pinagayabang ko sa kanilang lahat ng mga mista ko. O yan, kita nyo. Ako ay mapunta sa First S R Company. Ah, prepare na kagad ako, napapack up ako. However, for some reason, after one day, hindi ko, I do not speculate bakit uh, ganun ang pangyayari. Pinatawag kami ni, ni Captain uh, Pahe, yung G one. Sabi niya may pagbabago.
Ikaw, Mister Cabunoc, sabi niya, magpaiwan ka na lang dito sa headquarters. Dahil kailangan ng opisyal na magtuturo ng judo, magtuturo ng weights, dahil ako athlete ako noon eh, uh, powerlifting athlete ako at uh, judo player din ako. Yung Special Operations Platoon ay kailangan may magtuturo. So maiwan ka dito. Sabi ko, sir, nabunot ko yung first company, naghanda na ako. Sabi na, hindi. Bakit kung pupunta ka sa first company, matapos mo yung gera doon sa Basilan? <laughs> So, in short, uh, eh, hindi, wala akong magawa, no? Uh, kasi utos na niya yun eh. Kaya, lima kami na, na, na naiwan. Oh, grabing lumural kami, talagang malungkot kami. Ako, si Lieutenant Criste, Lieutenant Cordoba, Lieutenant Pagayon, Lieutenant Almodovar. Kami yung mga naiwan doon. Ah, lungkot kami. So yung iba, si Lieutenant Claros napunta sa six S R Company. Lieutenant Sababan, siya yung nakakuha sa slot ko. O kaya, bakit kaya siya nakakuha? Siya ang napunta doon sa Basilan, sa first S R Scout Ranger Company. Sa fourth Scout Ranger Company ay si Lieutenant Manny Cabasan. At uh, si Roy Derilo ay napunta sa tenth Scout Ranger Company. Si noon ay si Pontiveros, I think si Lieutenant Pontiveros ay napunta sa fifth Scout Ranger Company. Um, si Lieutenant Ginulbay napunta sa seventh Scout Ranger Company. So I, I can vividly recall, no, yung aming mga assignments. So kami na andun sa liaison, uh, starting in February uh, nineteen ninety-five, actually January uh, nineteen ninety-five, puro parada, puro reveille exercise yung aming kwento doon. Tapos minsan, uh, mula sa Aurora, doon sa Dingalan Aurora ang seventh Scout Ranger Company, darating noon si Lieutenant Ginulbay. Sabi niya, oh, kayo mga headquarters boys. <laughs> Tawag niya sa amin mga head- garrison boys o headquarters boys. Kayo mga headquarters boys, punta tayo dito sa G three office. Kami sa G three. Eh, interesado rin kami sa kwento niya eh. Tapos, pinakita niya, mapa, may mapa ng malaki. Nagdangkal-dangkal siya doon, ganun. Kita niya to? Simula dito hanggang doon. Yan ang nilakad ko. Kayo, wala kayong experience yan kasi hindi naman kayo mga operating troops. Hindi kayo warrior, mga garrison boys kayo. <laughs> Kami, kamot-kamot ulo kami kasi kinakantsawan kami. At uh, tuwing merong mga reports na galing sa field, namomonitor namin lahat kasi nagmamarites kami doon sa sa T O C, no? At uh, andun yung pag na may mga balita na naengkwentro, ganyan, ano yan, talagang pinagkukwentuhan yan sa mess hall, lalo na pag may mga casualty.
At uh, sa panahon na yon ay naengkwentro, matinding engkwentro ang nangyari sa Basilan. Uh, yun yung uh, sa Sitio Crasser, Upper Caro, Kapayawan, Basilan. Yung engkwentro ng First Scout Ranger Company. At actually kasama rin doon, nag-reinforce doon ang fourth Scout Ranger Company. Malubhang nasugatan noon si uh, Captain uh, Lito Subihana, na kung saan siya ay nag-medal for valor. Sabi ko, dapat kasama ko doon! <laughs> Alam mo yun? And uh, alam niyo sa so, series of encounters na yon, yung dalawang company commander, si uh, Captain Subihana at saka si Captain Shebert, wounded, no? Silang dalawa wounded. Isipin mo mga company commanders yun. Because our commanders led from the front. Andun sila. Uh, kasama sila sa frontline troops. And uh, they're sharing the burden. So yun din ang gusto namin. Kung andun ako talagang, alam niyo yun, uh, volunteer ako dun eh. But uh, siguro fate uh, uh, brought me to another assignment. You know, puro weights, weights. Ako ngayon, lumural ako doon. But anyway, pinun- si, pinuntahan ko mismo si, ano, si Lieutenant Subihana o si Captain Subihana doon sa Vilona Hospital. Binisita ko siya doon, nakita ko ang kalagayan niya. Sabi ko, ganito pala. Nakita ko yung mga harsh realities uh, about uh, field assignments, no? Na isusugal mo talaga yung sarili mo. But again, ano na ako eh, um, made up na ako doon sa decision na talagang gusto kong, kaya nga nagpa-assign ako sa F Scout, First Scout Ranger Regiment. Never na pinangarap ko na doon lang ako sa, ano, purma-purmatic lang ako doon. Magsuot ako ng tabak, tapos doon lang ako sa headquarters, magpa-aircon-aircon ako doon. Never. Talagang gusto ko talagang mapunta sa field. Um, sa madaling salita, dahil kami ang naiwan doon sa headquarters, ang ginawa lang namin, nagpalakas kami. Okay? O, grabe yung palakas namin, halos uh, uh, three times a week ay uh, kami ay nasa mga reveille exercises, physical, matindi ang fitness culture as uh, First Scout Ranger Regiment. Katunayan, maging ang aming regiment commander, sumasama yan. Yan, si noon ay si Colonel Julius Javier. At uh, talaga naman, mahiya ka kung tiniente ka tapos hindi ka sama, kaya tiniente ka tapos taba-taba ka, mahiya ka. So in short, uh, lumakas kami, no? Habang nag-aantay doon, nagsumasali pa kami, may marathon pa yata kami sa nasalihan noon sa uh, P M A A A, no? Yung aming Alumni Association. Kaya medyo batak kami uh, sa panahon na yon. And later, in-announce na kami ay i-assign doon sa S R T S bilang estudyante. I-assign kami sa S R T S uh, bilang student uh, officers at mag-undergo kami ng Scout Ranger Class one to one dash nineteen ninety-five. Yay! Ito! <laughs> So nakita nyo, lumoral kami dahil uh, hindi namin nakuha yung gusto namin na ma-assign kami kaagad sa field. Pero Kami naman ay pinakauna na mag-undergo ng Scout Ranger course. Kung siyempre, pinakauna, ikaw yung mayabang, no? At kami ang marcher when it comes to uh, taking the course. So, sometime in February nineteen ninety-five, doon nag-start ang journey namin sa pag-take ng uh, Scout Ranger course. At uh, yung aming pagsasama, uh, yung kaming lima initially, ay lalong nahubog uh, because of our uh, joy, um, parehas na training at uh, of course yung aming deployment sa field uh, bilang mga estudyante nung kami nag-test mission sa uh, noon uh, doon sa Sirawai Peninsula. So ikwento ko separately paano yung nangyari nung uh, kami ay napunta sa Sirawai Peninsula. Kasi naengkwentro kami doon, mayroong mga namatay sa amin. Um, malala ko si Carriedo, tao ni Lieutenant Almodovar, si uh, Corporal Agana, Marlon Agana, yung kaseksyon ko na nakatapak ng landmine. Ikukwento ko sa inyo yon because it was my baptism of fire. Doon ko naranasan ang pinakauna kong experience na makipagputukan sa mga kalaban. And it is quite memorable. I learned lessons na, of course, dala-dala ko yon nung ako ay nag-serve na, no, uh, bilang platoon leader sa Scout Ranger Company na kung saan ako ay na-assign, at yun ay ang sa seven Scout Ranger Company. So kita-kita tayo sa sunod na video. Kung may katanungan kayo, ilagay lamang sa comment section. Um, ipamahagi ko sa inyo yung lessons, aking mga insights about uh, uh, frontline leadership, about uh, combat leadership, and kung gusto ninyo na magka-idea uh, paano uh, maging isang uh, officer sa Scout Ranger Regiment, then uh, you can get uh, some tidbits of information yung pwede lamang na i-share na aking pwedeng i-publish dito sa aking uh, uh, YouTube account. Maraming salamat sa iyong suporta. Huwag niyong kalimutan i-push yung uh, ating like button at yung notification bell, and of course i-share ninyo uh, sa inyong social media account yung aking video uh, tungkol sa aking experience bilang isang warrior leader. Maraming salamat.